May nagsabi sa akin, isang member, sabi niya, apply niyo mga prospect ko, gusto sumali doon sa mura. Kasi daw doon mura. Kasi mas mabilis daw magpa-join kasi mura nga. Ang sagot ko naman dyan, bago ko sumali sa isang networking company, huwag mong tignan kung magkano yung babayaran mo. Tignan mo kung ano yung kapalit ng binayad mo. Kung kapalit niyan is username password lang, naku, naloko ka. Kung kapalit niyan eh, hindi mo nahawakan, basta recruit lang, nag-join ka, member ka na, lokohan yan. Okay, kailangan, pag nagbayad ka, may kapalit yung binayad mo. Okay? Sa AIM Global, maganda kasi may scholarship, may medical check-up, may insurance, may products ka, pwede mo ibenta. Marami pang iba, mga benefits. So, yung pera mo, yung 780, sulit na sulit. Okay? Kung baga kung ano yung binayad mo, bumalik sa'yo. Okay? Not unlike, kung mura yung babayad mo, ano naman yung babalik? Okay? Ang tanong din dyan eh, yung quality. Okay? So, nagbayad ka nga ng ganun. Eh, yung product naman, di effective. Okay? So, pag tinik mo, wala naman nangyayari. So, sayang yung pera mo, di ba? Saka wag natin kumpara ang duhat sa grapes. Okay? So, sa quality kasi yan eh. Okay? Alam naman, ikumpara mo yung AIM Global sa mga mura, di ba? Tingnan mo naman yung kung ano yung kapalit. Okay? Meron pa isa. Mura ang pay-in. Tapos yung 7980, saktong-sakto lang. Okay? Hindi mura, hindi mahal. So, affordable. So, maganda rito, same thing din gagawin mo eh. Kahit mura yung networking company na sinalihan mo, same thing din. Magpapaliwanag ka rin, iaalok mo rin sa kanya ang networking. Ang 7980, same thing din, aalok mo rin networking. So, ang maganda rito, parehas mahirap explain kasi mga tao sarado ang utak sa networking. Ang maganda rito, yung hirap mong pag-explain, sulit. Kasi ang pairing mo, 1.5. Okay? Sa murang mga company, ang pairing mo, 200, 100, 150. So, lugi ka pa. Papakainin mo pa, mamasahe ka pa. Okay? So, hindi sulit. Saka ilan yung kakausapin mong tao para kumita ka ng ganung kalaki? Ng milyon. Okay? Comparing mo ay 200 pesos. Okay? Yan nyo na lang. I-compute nyo. So, makikita nyo. So, maganda rito, parehas ka lang nahirapan, parehas ka lang nahirapan mag-explain about sa company. Eh, maganda rito, yung 1.5 sa AIM Global, sulit na sulit na. Okay? Tapos ano pa? So, wag din natin tingnan mura yun, kaya marami sasali. Hindi naman kasi lahat ng tao bumibili lang ng mura lang. Eh, kung ano naman yung kapalit, yun ang tinitignan nila. So, wag maniwala kung mura o mahal, ang tignan muna kung anong kapalit. Okay? Ang value ng isang bagay, nakikita kung ano ang gamit niya o anong benefits na makuha mo. Okay? So, halimbawa, ito, ballpen, benta ko sa iyo ng 1,000. Hindi mo bibilin kasi Mahal. Okay? Pero yung kotse ko, benta ko ng 20 mil, bibilin mo. Kahit bukas siguro. Kasi yung value ng pera mo, okay, nasusukat dun sa kapalit na bagay. Okay? So yan. So, Team Flash Out, Konsehal Abet.